Intensified humanitarian assistance patuloy na isinisagawa ng lokal at nasyonal na gobyerno kasama ang kasundaluhan ng 73rd IB pagkatapos niyanig ng magnitude 7.2 na lindol ang probinsya ng Davao Occidental at Sarangani Province noong hapon November 17, 2023 at naramdaman din ang pagyanig sa iba pang malapit na lugar. Narito ang ating report. Nagbagsakan ng mga malalaking bato sa ilang barangay ng Jose Abad Santos, Davao Occidental na nagpahirap sa mga sasakyan na dumaan dahil sa mga nakaharang na bato. Sa kalapit na probinsya naman, gumuho ang lupa at nasawi ang mag-ina sa isang bahay sa munisipyo ng Glan, Sarangani Province pagkatapos tumama ang malakas na lindol sa dagat na bahagi ng Sarangani Island ng epicenter nito. Naramdaman din ang pagyanig sa kalapit na lugar gaya ng isang mall sa General Santos City pati na sa Davao City na nagdulot ng malaking pinsala sa malalaking gusali. Agad naman nakipag-ugnayan ang kasundaluhan ng 73rd IB sa Provincial Risk and Reduction Management Office at lokal na pamahalaan ng probinsya ng Davao Occidental at Sarangani upang magkaroon ng agarang inspeksyon at evaluation sa naging pinsala na dulot ng lindol. Inaksyonan agad ng kasundaluhan ng 73rd IB at agarang inalis ang mga nakaharang na malaking batong bumagsak sa mga kalsada kasama ang ilang mga boluntaryong residente na tumulong na rin upang maayos at madaanan na ang kalsada sa mga naging apektadong barangay sa munisipyo ng Jose Abad Santos, Davao Occidental. Bumuo na rin ng search, rescue and retrieval teams na kung saan tumulong agad ang kasundaluhan ng 73rd IB kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa mag-inang nasawi sa natabo ng bahay dala ng pagguho ng mga lupa na dulot ng malakas na lindol. Kinumusta ng personal ni Vice Presidente Sara Duterte ang mga biktima ng lindol at nag-abot na din ng kanyang opisina ng tulong sa mga pamilyang apektado sa Barangay Mudan, Glan, Sarangani Province. Libo-libong relief goods na ang dumating mula sa lokal at mga nasyonal na mga ahensya ng ating gobyerno na ipinamahagi sa mga apektadong residente at nanguna dito ang opisina ng House of the Representative, Tingog Party List at ng probinsya ng Sarangani, DSWD at non-government organization na nag-abot ng tulong.
Will distribute relief goods to 1,000 beneficiaries for those victims affected by the recent earthquake. We also have agreed, instructed our MDRRMO, of course, Mayor Tata, to provide us the data katong mga apektado gyud sa lindol, particularly katong mga balay nga na-damage, o there are also reported katong mga fishing boats nga na-damage so that we could extend financial assistance to those affected persons.
Patuloy pa rin ang isinesagawang mga hakbang ng kasundaluhan ng 73rd IB sa paghahatid ng serbisyo sa mga nangangailangan nating mga kababayan at patuloy ang kanilang pakikipag-isa at pakikipagtulungan sa iba't ibang sangay ng pamahalaan para sa kanilang pansamantalang pangangailangan na dulot ng nagdaang sakuna. Mula dito sa bayan ng Malita, probinsya ng Davao Occidental, Agila Trooper Johnson Militado para sa Neutralizer Special Report.